Good morning, Teacher Redred. Kamusta kayong lahat mga bata? Ngayon ay magsasanay tayo bumasa ng mga salita na may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Very good! Tara, simulan na natin. Me, lon, melon, melon. I, sa, isa, isa. Da, hon, dahon, dahon. A, poy, apoy, apoy. U, sa, usa, usa. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. Me, lon, melon, melon. I, sa, isa, isa. Da, hon, dahon, dahon.
A, poy, apoy, apoy. U, sa, usa, usa. Very good mga bata! Kaya huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaibigan para matuto din sila. At huwag magsawang panoorin ang iba pa nating mga video. Salamat sa inyo!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!